Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Roma Kapitulo dose versikulo siyete.
O kung ministeryo, ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo, o ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo.
Kung paglilingkod, maglingkod tayo. Magturo ang tumanggap ng kaloob na pagtuturo.
Roma Kapitulo dose versikulo otso.
O ang umaaral ay sa kanyang pag-aral, ang namimigay ay magbigay na may magandang loob, ang nagpupuno ay magsikap, ang nahahabag ay magsaya.
At mangaral ang may kaloob na pangangaral. Kung pag-aabuloy, mag-abuloy ng buong kaya, kung pamumuno, mamuno ng buong sikap. Kung nagkakawang gawa, gawin ito ng buong galak.
Roma Kapitulo dose versikulo nuwebe.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti.
Maging tunay ang inyong pag-ibig. Kasuklaman ninyo ang masama, pakaibigin ang mabuti.
Roma Kapitulo dose versikulo diyes.
Sa pag-ibig sa mga kapatid ay mangagmahalan kayo, sa kapurihan ay ipagpauna ng isa't isa ang iba.
Mag-ibigan kayo na parang tunay na magkakapatid. Pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo.
Roma Kapitulo dose versikulo onse.
Huwag mga tamad sa pagsusumikap, maninga sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon.
Magpakasipag kayo at buong pusong maglingkod sa Panginoon.
Roma Kapitulo dose bersikulo dose.
Mangagalak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatyagain sa pananalangin.
Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at laging manalangin.
Roma Kapitulo dose bersikulo trese.
Mapagdamay sa mga kailangan ng mga banal, maging mapagpatuloy.
Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga-ibang lugar.
Roma Kapitulo dose bersikulo katorse.
Pagpalain niyo ang mga sa inyo'y nagsisiusig, pagpalain niyo at huwag ninyong sumpain.
Idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo, idalangin pagpalain at huwag sumpain.
Roma Kapitulo dose bersikulo kinse.
Makigalak kayo sa nangagagalak, makiiyak kayo sa nagsisiiyak.
Makigalak kayo sa mga nagagalak, makitangis sa mga tumatangis.
Roma Kapitulo dose bersikulo disisais.
Mangagkaisa kayo ng pag-iisip. Huwag ninyong ilagak ang inyong pag-iisip sa mga bagay na kapalaluan, kundi makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong mga pantas sa inyong sariling mga haka.
Magkaisa kayo ng loobin. Huwag kayong magmataas, kundi makisama sa mga aba. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y napakarunong.